Hello guys, good afternoon. Ang lola nyo ngayon lang nagkaroon ng time. And then, maagang natapos yung trabaho namin ngayon kaya gagawin na natin yung matagal na request na video. Matagal na nire-request na video. Ano ba yung video na yun? Ang ating letter sender, agoy. May letter sender pa ang lola nyo. <laughs> Akalain mo yun, may letter sender ang lola niyo. <laughs> Ginawang MMK ang ating channel. So, ayusin ko lang to, no? Ayan, so, eto. Ang laman ng video natin ito ngayon is ito. And then, ito. Kita nyo ba? Nakita nyo ba dyan? Nakikita nyo ba dyan, guys? Ayan. Ito is parehas na welding machine. And then, basahin muna natin yung email ng ating letter sender. Sabi niya, basahin ko muna yung sabi niya. Sabi niya nito, "Dear Inday," agoy, bakit ganun? <laughs> Ginawa ng MMD, <laughs> ginawa ng MMK ang channel ng lola niya. Sabi niya, "Dear Inday, matagal na kitang pinapanood. Nung nasa Japan ka pa, tapos naging champion ka sa welding. And then, umuwi ka ng Pinas, tapos ginawa mo ang bahay mo. Tapos, lahat ng mga gamit mo doon, and then lahat ng mga parte ng bahay mo is puro mga DIY. Lahat yun, pinanood ko. And then, yung mga welding machines na gamit mo. Tapos, after nung bahay mo, nag-asawa ka na." <laughs> Talaga nga namang pinapanood tayo, no? After ng bahay mo, nag-asawa ka na, tas nagpunta kayo dyan sa bundok, tapos nag-farm kayo, tapos wala na, natigil na ang iyong mga DIY. Tapos ngayon, biglang nag-ano ka na, nag-comeback ka na. And then, nag-DIY ka na ulit. Talaga nga namang nanonood siya, no? Tapos, malapit na akong umuwi. Isa din akong OFW dito sa Saudi. And then, balak ko, pag uuwi ako, bibili din ako ng mga tools na gagamitin ko sa bahay ko. Ako na din ang mag-DIY ng mga parte ng bahay ko para tipid. Agoy. Oo nga naman, pag marunong ka kasi mag-DIY, tipid talaga. Tapos, sabi niya dito, kung mamarapatin mo, pwede bang malaman kung ano yung mga insights or ano yung mga katulad ko, bago sa pagwe-welding, and then ano yung mga welding machines na dapat na bibilhin ko kapag ka baguhan ako, and then ano yung mga ma-recommend mo na welding machines, and then lahat ng mga tools mo sana. Ano yung mga do's and don'ts, mga do's and don'ts. Ano ba yun? Mga kung ano yung mga dapat bilhin and then yung mga hindi dapat bilhin. Oo nga naman, kung napanood kayo dito sa channel ko magmula umuwi tayo galing Japan hanggang ngayon na nag-asawa tayo, tapos may baby tayo, tapos bumalik na naman tayo sa pagdi-DIY. Kung makikita nyo lahat naman Katapos lang yung ano natin, yung project natin, yung ano, ang ating sofa. Hindi ko alam kung naririnig nyo ba ako dyan. Tapos, maaga tayong natapos kaya meron tayong time na maggawa yung video. And then, ito nga, sasagutin natin yung kanyang katanungan. So, bale, itong mga welding machines ko nga naman is, matagal nyo na ko itong nakita kung napanood nyo ako sa <clears throat> sana naririnig nyo ako, no? Kasi ayokong ulitin ito. So, kung napanood nyo itong mga welding machines ko na ito, meron pa akong welding machine na isa. Bali, apat kasi merong welding machine si Sunny Boy. And then meron pa yung Nihon Weld. Nasaan ba yung Nihon na yun na welding machine natin? Pero ito yung mga matagal nyo nang nakikita sa akin. And then, ito din yung gusto kong gawan ng video. And then, gusto kong sagutin yung kanyang katanungan kung ano nga ba yung welding machine na bibilhin niya kasi nga bago pa lang siya sa pag-welding. And then, kung ano yung mas narapat para sa kanya. So, eto na. Kung baguhan ka pa lang na hindi ka marunong mag-welding, tapos gusto mong bibili ng ano, welding machine kasi nga sabi mo magdi-DIY ka lahat ng mga projects mo din, mas mainam nga naman kasi kung meron kayong welding machine sa mga bahay niyo kasi pag meron kayong may weldingin, kahit yung mga mumurahin lang na welding machines, basta meron kayong tools, importante na meron kang tools sa sarili mong bahay para kahit papano pag meron kang gustong i-DIY, magawa mo, 'di ba? So, itong dalawang welding machine na to is both ito maganda and then product ito ng Powerhouse. Kung makikita niyo, so, ang dami kong mga tools na product ng Powerhouse. So, recommended ko ba yung Powerhouse na tools? Hindi lahat. Hindi lahat ng product or hindi lahat ng tools ng Powerhouse is maganda, no? So, meron lang ako mga item na ipapakita na although, itong mga nakita nyo naman sa akin is matagal ko nang gamit and then hanggang ngayon is gumagana pa. So, pag galing ko sa Japan, ito na yung first na welding machine na ginagamit ko. Ito na yung first na binili ko sa online na welding machine. So, binili ko ito kasi dual ito, guys. Ayan, dual itong Powerhouse na to. Merong TIG at saka merong kumbaga stick. So, dual yung purpose nito. So, ito yung binili ko kasi alam ko na marami akong gagawing stainless in the future. So, ito yung dual na yung binili kong welding machine. So, binili ko ito 2020 and then anong taon na ngayon? 2024 na. So, bali 4 years ito and is still kicking pa lang. Still kicking pa din pala. So, ito pa rin yung ginagamit ko hanggang ngayon. Wala siyang palya. Hanggang Kahit ibabad natin, kahit maghapon kong gamit, hindi siya pumapalya. So, good choice ito kung ito yung gusto nyong bibilhin. And then, ito naman, binili ko to kasi nga may mga maninipis akong, may mga nipis akong, may mga kaya ito na hindi kaya nito. Katulad ng mga makapal na mga bakal, mga angle bar, hindi kaya nito na kaya ito. So pagdating sa mga trusses, sa mga angle bar ang gamit, pag makakapal ang hinangin natin, mas recommended ko ito. Pero pag mga mostly ang gagawin mo is mga maninipis, ito yung gamit. Kasi nga, maninipis yung ano nito. Ito is nakasadya talaga para sa maninipis. Kung makikita nyo is tubular yung project, katatapos lang na project natin itong sofa. And then maraming, mga, kumbaga malaki yung awang. Kaya ito yung ginamit ko na pang welding kasi pag ito ang gamitin natin, hindi siya, kumbaga, hindi siya maganda. Nabubutas lagi yung ating tubular kapag ka itong welding machine ang ginamit natin. Pero pagka ito yung ginamit natin, agoy, ang ganda naman talaga. And then hindi ka na mamroblema sa mga butas-butas. Nga lang, ano ba? Hanggang, hindi, ayokong palawakin yung itong topic na to, no? So, sasagutin natin specifically ang kanyang tanong na which is kung ano yung bibilhin niya kasi nga baguhan siya, 'di ba? So, for me, kumbaga kunyari ako ang baguhan, 'di ba? Bago kasi ako bumili ng tools na kahit hindi ako baguhan, kunyari ako lang to ha, bago ako bumili ng tools is iniisip ko muna kung saan ko siya gagamitin, hanggang kailan ko siya gagamitin, and then ano yung pasok sa budget. Kasi mostly naman sa atin, bago tayo bumili ng tools, eh, 'di ba, is iniisip natin yung presyo. And yung presyo, and then yung kung hanggang kailan tatagal, 'di ba? So, una, bago ka bumili ng tools, hanggang kailan mo siya gagamitin? Pangalawa, saan mo siya gagamitin? 'Di ba? So, tapos baguhan ka pa na wala kang alam sa welding. O, 'di ba? So, for me, ang bibilhin ko is ito. Itong stick na to. Kasi mas, kung pagkukumparahin natin siya, which is, saan dito ang mas madaling gamitin, para sa akin, ito. Kasi parang pipindutin mo lang siya eh. Para siyang ano eh, para siyang gun na pipindutin mo lang and then lalabas na yung feeler niya and then makakapag-welding ka na. Mas madaling gamitin ito, pero kaysa nito. Pero ang bibilhin ko is ito. Ito kasi guys, 'di ba yung stick na ginagamit natin is dikit siya ng dikit kapag kabaguhan tayo, hindi tayo marunong mag-welding. Dikit ng dikit itong stick pagka itong stick machine ang binili natin. Pero ito, maraming all-purpose ito, kumbaga, ito yung welding machine na all-purpose. Kahit saan, pwede mo siyang gamitin. Pwedeng pantrusses, pwedeng mga kapal na bakal, pwedeng pwede. O, 'di ba? Pwede rin ito sa akyatan. Yung, kumbaga, itong size kasi nito is portable ito.
Kumbaga, pwede na siyang iakyat kapag yung project nyo is nasa taas. Pwede nyo siyang iakyat. And then, kapag ka-trusses ang, kung makikita nyo, lahat ng mga videos ko is almost ito yung ginamit ko. And then, yung buong bahay ko, natapos yung buong bahay ko, ito lang yung ginamit ko na welding machine. And then, nung nagkaroon ako ng mga projects na mga, kumbaga, tumatanggap na ako ng mga projects na pag-aaral ng mga client, tsaka na lang tayo nagdagdag ng welding machine, which is ito nga, para mas mapabilis yung trabaho natin, and then mas hindi tayo hirap kasi nga hindi nagkabutas-butas kapag kayo maliliit yung mga weldingin natin. Kaya natin ito binili. Pero kapag ka, yun nga, wala kayong pera, tapos ang kunyari, ang pera nyo lang is, kumbaga, limited lang yung pera nyo, and then bibili kayo ng welding machine, most recommend ko yung ito. Kasi ito nga is all around, pwede sa lahat, pwede sa manipis, pwede sa makapal, and then lahat, pwede nyo siyang dalhin kahit saan kasi nga portable din ito. Unlike nito, na para lang sa manipis na weldingin, hindi nyo to pwedeng iakyat, hindi pwedeng pantrusses ito kasi kailangan sa shop mo lang yan gagamitin, or kailangan yung mga hihinangin mo lang dito is yung naka-flat lang na project. And then yung parang ganito lang, parang pang sa table lang, and then para lang dyan sa mga ground ground na project. Hindi pwede ito sa akyatan. Unlike sa mga ito na kahit ito kasi pwede mong gamitin sa akyatan kapag nagtrusses ka, dagdagan mo lang yung kanyang paano to? Yung kanyang kable para siya ano mo, marating mo, makarating sa taas kung saan yung i-weldingin mo. Kung napapanood nyo lahat ng mga projects natin is ito yung welding machines na ginagamit natin nung nandun pa tayo sa Diffun, dun sa bahay natin sa Diffun. So ito lahat, ito lagi yung welding machines na ginagamit natin, and then kung alam nyo, lahat ng projects nga is nakakaya nito. So for me lang, depende pa rin sa inyo kung ano yung bibilhin nyo. So for me, mas prefer ko ito. Sana na ano ko, nasagot ko yung tanong ni Sir na which sa dalawang ito ang bibilhin niya kapag ka baguhan siya and then wala pa siyang kaalam-alam sa welding, and then yun nga.